Hindi pa tapos ang laban ni Duterte. Napakatalinong hakbang ang ginawa niya. Isang patibong ni Duterte ang kanyang pagsama sa Netherlands at nahulog ang PNP at Marcos administration. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na matagal nang matalas ang pananaw ni dating Pangulong Rodrigo Rodi Duterte pagdating sa larangan ng politika at estratehiya. At sa nangyari kahapon, kung saan siya ay agad gustong dalhin sa Netherlands nang hindi dumaan sa tamang proseso, Tila malinaw na nagtagumpay siya sa isang napakaingat na bitag laban sa kasalukuyang administrasyon at sa Philippine National Police PNP. Ang paglabag sa Rome Statute at ang Poisonous Tree, isa sa pinakamahalagang aspeto ng batas sa International Criminal Court ICC, ay ang pagsunod sa Article 59 Tatlo, ng Rome Statute, na nagsasaad na ang sinumang inaresto ay may karapatan munang dumaan sa korte ng kanilang sariling bansa para sa interim release o pansamantalang paglaya habang inaayos ang proseso ng pagsuko. Ang competent authority sa kasong ito ay ang hukuman Supreme Court PH ng Pilipinas at ang custodial state ay ang Pilipinas din. Ngunit ano ang nangyari? Isinakay sa eroplano si Duterte papunta sa Netherlands nang hindi man lang dumaan sa tamang proseso. Ito ay isang malinaw na paglabag sa batas ng ICC mismo. Ibig sabihin, anumang kasunod na hakbang, mula sa paglilitis hanggang sa anumang hatol, ay maituturing na fruits of a poisonous tree. Sa madaling salita, kung ang mismong pagkakaaresto ay may depekto, lahat ng ebidensyang susunod ay maaaring ibasura. Ang pakana ni Duterte, bakit hinayaan niyang mangyari ito? Maraming nagtatanong, bakit hindi lumaban si Duterte? Bakit tila tanggap niya ang nangyari? Ang sagot ay makikita sa mismong mga salitang kanyang binitiwan. Mas mahigit, naiintindihan ko mga yan dahil trabaho nila ito. This is why it has come to an end. Isang pahayag na puno ng kahulugan. Ipinapakita nito na alam niyang darating ito at hinayaan niya ito mangyari, hindi dahil wala siyang magawa, kundi dahil gusto niyang ilagay sa alanganin ng TNT, ang ICC, at ang Administrasyong Marcos. Ang mensahe ay malinaw, ang PNP at ang gobyerno mismo ang lumabag sa due process, hindi siya. Sa ganitong paraan, hindi lang niya napakita ang kahinaan ng kasalukuyang administrasyon, kundi nilagay rin niya sa peligro ang mismong kaso laban sa kanya. Paano nahulog ang Marcos Admin at PNP sa Bitag? Isa, pagsunod ng PNP ng walang due process sa halip na siguruhing dumaan sa Korte ng Pilipinas, agad nilang isinuko si Duterte sa ICC, isang hakbang na labag sa batas na kanilang sinusunod. Dalawa, pagkawalang kibu ng administrasyon sa halip na ipagtanggol ang soberanya ng bansa at igiit ang tamang proseso, tila hinayaan lang ng gobyerno na mangyari ito, na nagpapakita ng kanilang kahinaan sa pandaigdigang entablado. Tatlo, pagtibay ng argumento na may bias ang ICC dahil sa hayagang paglabag sa Article 59, tatlo, lumakas ang argumento na ang ICC ay hindi patas at ginagamit lamang laban sa mga pinunong hindi kaalyado ng kanluran. Ano ang posibleng mangyari ngayon? UN Security Council intervention ng mga bansang tulad ng Russia at China ay maaaring kumilos upang suspindihin ang ICC proceedings laban kay Duterte, gamit ang paglabag sa Article 59 tatlo bilang matibay na batayan. Pagkawasak ng kredibilidad ng ICC kung ipagpipilitan ng ICC ang kaso laban kay Duterte, maaaring tuluyan itong mawala ng kredibilidad, lalo na kung mapatunayan na ito ay naging isang kasangkapan lamang ng politika. Kawalan ng legal na basehan sa kaso dahil sa Fruits of a Poisonous Tree, Doctrine, posibleng may basura ang kaso laban kay Duterte, na magbibigay sa kanya ng isang makasaysayang panalo kahit pa nasa Netherlands na siya. Isang matagumpay na estratehiya. Sa unang tingin, maaaring isipin ng iba na si Duterte ay talunan sa sitwasyong ito. Pero sa mas malalim na pagsusuri, lumalabas na siya ang tunay na nagwagi. Hinayaan niyang mahulog ang PNP at ang Marcos administration sa isang bitag na sila mismo ang lumapastangan sa batas, isang hakbang na maaaring magresulta sa pagbagsak ng mismong kaso laban sa kanya. Kung sakaling ito ang maging dahilan ng pagbagsak ng kredibilidad ng ICC, masasabi nating nagtagumpay si Duterte sa pinakamalaking laban ng kanyang buhay, hindi sa pamamagitan ng dahas, kundi sa pamamagitan ng isang maingat at matalinong estratehiya. Follow me and subscribe for more videos like this. Thank you.